Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. New day, new video po tayo ngayon. Ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa SSS contributions ng ating mga OFW kung kailan po ang deadline nito for this year. Ayan po sa ating mga OFW na hindi pa po nakabayad ng January up to September po, ang deadline po nito ay sa December 31, 2025 po. E ulitin po natin, for the months of January to September 2025 na, sa ating mga OFW, ang deadline po ninyo ay hanggang December 31, 2025 po. For the months of October to December 2025 po, ang deadline po ninyo ay hanggang January 31, 2026 po. Sa ating mga OFW po dyan, paki sulat na lang po ang mga deadline para po hindi po magkaroon ng problema ang inyong mga SSS contributions. Ang masakit po dito kung magkaroon po ng butas ang ating mga contributions dahil hindi po tayo nakabayad. So ulitin po natin sa ating mga OFW po, pakisulat na lang po ang deadline po natin for the months of January to September 2025 po, sa December 31, 2025 po yan. For the months of October to December 2025, ang deadline naman po nito ay sa January 31, 2026 po. Ayan guys, so sana po nakatulong po ako. Please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!